A day in my life dito sa New Zealand for today's video, mga guys. Napakaganda ng view dito sa aming binabaybay dito sa New Zealand, guys. So pupunta pala kami ng Napier. So ito pala yung tinatawag na mga windmill dito sa New Zealand or turbine. Nagsusupply ng mga kuryente dito sa kanilang mga bahay or mga ano dito, guys, sa mga tao dito sa New Zealand. Kanya ganyan ang pinagkukuhanan nila ng kuryente. So ito nga guys, ang dami kang makikita ganito sa taas ng kabundukan dito, guys. So ito pala yung turbine na makikita mo. Napakaganda talaga, guys, at napakalinis talaga ang bansang New Zealand. So ganito din kaganda yung kanilang highway. Napakalawak ng kanilang highway na sa 4 line. Tapos may passing line pa yan, guys. Tapos may allowance pa yan sa gilid pag masiraan yung sasakyan mo, pwede ka mag ano dyan sa gilid ng kalsada. So ganito nga kaganda yung kanilang mga kalsada. Napakalawak talaga. Tapos may mga drawing talaga dyan sa kalsada. Ayan, guys. Tingnan nyo guys, pag pupunta ka na kami sa baba, makikita mo talaga yung view sa baba. Kasi itong kalsada namin dinadaanan ngayon na nasa bundok yan siya, nasa taas ng bundok. Tapos dito guys na part ay pababa na kami dito sa highway. Ayan nga guys, makikita mo yung mga view sa baba. Napakaganda tingnan, guys. Tapos napaka-green yung mga damo ngayon sa New Zealand kasi lagi na lang umuulan. So ganyan kaganda ang New Zealand, guys. Tingnan nyo yung mga bundok dito, guys. Napakalawak, parang walang mga tao dito naninirahan, guys, no? Kasi nga yung kabundukan dito ay pinapakawalan nila ng mga karnero, baka, yan, mga goat or mga deer. So, ganyan yung kanilang mga alaga dito, guys. So, yung mga kagubatan dito ay napakalinis. Tapos, wala ding ahas dito sa New Zealand, guys, no? Kasi nga napakalamig na country itong New Zealand. Kaya hindi nabubuhay yung mga ahas dito at mga crocodile. So, kahit nga pupunta ka pa dyan sa mga damuhan, wala kang makikita or maano na mga ahas, guys. Kaya okay lang na pupunta ka sa damuhan. Napaka-safe dito sa New Zealand at napakalinis. So ito nga guys, papunta na naman kami ng Napier. So dito na nga guys, dumating na nga kami sa aming pupuntahan, sa aming pinuntahan. So ito nga yung magagandang mga bulaklak na namumulaklak dito, guys, kasi nga may na-mine yung aking partner na mga pots. Yun kasi yung kanyang negosyo. So pinuntahan ka agad namin. Tapos yung nagbibinta ng mga pots guys, nagbibinta din ng mga gandang mga bulaklak at mga kahoy na magaganda. So ito pala yung maple tree na tinatawag nilang Bloody. Yung pangalan niya is Bloody Maple Tree. So napakaganda yung mga maple dito, guys, no? Napaka-red siya. Para siyang dark maroon. Na reddish talaga siya. Napakaganda yung kulay niya. Tapos yung mga green na mga dahon dito, guys, napakagandang tingnan itong mga green na dahon kasi nga bagong sibol, galing kasi sa winter tapos spring ngayon, guys. So medyo uminit na dito sa New Zealand kaya ganyan yung mga kulay ng mga dahon, sobrang green, parang yellow green yung fresh, fresh na green. So ganyan nga, guys, yung mga dahon dito na kanilang paninda. Ito pala ay tinatawag na mga maple tree. So binidyuhan ko talaga, guys, kasi ang ganda ng mga dahon, guys. Ito pala yung kanilang tinatanim dito na parang pang-decoration sa kanilang park or sa kanilang bakuran. So yan, mga kahoy yan, guys, na maliliit lang siya na kahoy, hindi masyadong lumalaki. Yung tinatawag nila dyan ay shrub na tree. Tapos tingnan nyo naman, guys, itong maple tree. Napakagandang tingnan. Yan pala yung tinatanim nila sa park or sa kanilang bakuran. Yung mga pang-decorate dito, guys. Kaya ang ganda. So ayan nga, guys, busy-busy ako nagbibideo. Samantalang yung isa ay naglalagay ng mga pot sa kanyang sasakyan. Ako naman dito ay nagbibideo sa kanilang mga paninda na napakaganda dito, guys. Tingnan nyo din yung kanilang mga punong kahoy dito. Ang tawag pala dyan ay yung sakura na double. So ayan o, namumulaklak, kaya binidyuhan ko na agad, guys. Andyan ako sa puno ng sakura. So ganyan kaganda yung double na sakura. Yan pala yung sakura na double or tinatawag nilang cherry blossom pag sa English, pag sa Japanese is tinatawag nilang sakura. So may totoo palang pangalan yan, guys, pero hindi ko na kaagad binasa kasi napakahaba ng pangalan. So ito naman yung kahoy na kakaiba na nakita ko dito, namumulaklak din. So ayan, binidyuhan ko na naman. So ang ganda talaga ng kanilang paligid dito, guys. Ayan o, ang maple tree nila. So nagkakahalaga pala yan ng $100 kapag sa Pilipinas nasa 3,000 plus na mahigit, guys. Pag nanonood ka pa sa bandang ito, it means nagustuhan mo yung aking video and paki-like and subscribe na lang, guys, and paki-follow na lang ako. Salamat! May part 2 pala ito kasi gagala pa kami sa park dito sa Napier, guys. Hanggang sa susunod. Paki-watch na lang sa part 2 bukas sa Sunday or Saturday ko i-upload. Thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye-bye!